Good morning, Natsumi.
Good morning.
It's a beautiful sunny day.
Yeah, but so cold.
It is.
Negative 10.
5.
Wala niyo saan kami pupunta?
Hi guys. We're going to explore the outside world.
Wow, outside world.
<laughs> Lalabas kami ng lungga kasi mamimili na kami.
And the market. <laughs>
Wala na kami pagkain sa bahay.
Kawawa naman si Natsumi.
Kawawa naman si Natsumi.
Nagugutom.
Tingnan nyo yung ang bawat bahay. May mga talokbong na sombrero. <laughs> Sombrero ng snow. <laughs>
Grabe. Hello.
We're going out for adventure!
Wow, adventure.
<laughs> Let's go!
Tignan niyo yung tiyan ni Daddy, oh. Taba niya.
Di ba?
<laughs>
Ibang-iba nung last nyo lang nakita, di ba? <laughs> So, hindi ano to eh, sa jacket lang to. Ito, iba na eh.
Hindi, tiyan mo yan eh.
Oh. <laughs>
<laughs> Ilang centimeter yan, Daddy?
Di ba?
Yang tambak ng yelo.
Buti nga, binawasan niyang kahapon.
Oo nga, ilan yan?
2 meters above. Taas pa sa kotse eh.
Lagpas tao.
Di ba? Yan yung wall ng snow. Naglinis kahapon ng mga bulldozer tsaka mga truck naghakot.
Kaya nabawasan yan.
Oo, kaya medyo maluwag ang kalsada ngayon. Pero sa araw-araw, nako, mahirap.
Maluwag pa yan. <laughs> Nahirap.
Busy ang mga tao mag snow clear kasi magandang panahon.
Mag no clear.
At saka kapag hinayaan nila yan, titigas eh. Mas mahihirapan. Dahil nalulusaw.
Ngayon ang madulas pala, nakakatakot. Kasi
Nalulusaw ang mga yelo.
medyo maliwanag ngayon.
A few moments later.
<laughs> Meron kaming ano dito eh, living alive emoji.
<laughs>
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 Ayan, araw-araw nyo kasama yan. Ako.
Few moments later.
Naku, naku, ewan ko na lang.
<laughs> Oh.
Oh!
<laughs>
<laughs> Ang kulit niya eh, no? <laughs> So, ang mga guys, ang pile ng snow dito talagang ibang-iba katulad sa ibang bansa na malamig. Pero ang snow nila manipis. Dito, hindi naman sobrang lamig, pero ang snow sobrang kapal.
Sobrang kapal.
So, tapos na yung bahay na to.
Few moments later.
Modular apartments. Binuo lang siya ng ilang months.
Ang dumadami ng apartment dito.
So, mahal-mahal ng upa. <laughs> O, diba? Puting-puti.
A few moments later.
Malinis nga siya, medyo maluwag.
Ano, maluwag ngayon dito. Patag. <laughs>
Kasi kapag ano, lumalabas kami sa hapon, hindi pwedeng salubungan, magbibigayan.
Saka para nasa off-road, ano, parang nagpo 4x4. <laughs> Bako-bako. Parang mukha ko. <laughs> Jumbo strawberries.
Yeah, I want
Look at it like Natsumi. Do you love it? Yo!
It's so big.
It's so big. You love it? You love that? I'll get it. Put it here on the cart.
Beside the strawberries.
<laughs> Do you love grapes?
Yeah.
You love some?
Me too, me too, me too, me too.
This? Want to have some of this? This?
No.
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 No. <laughs> You want to have some mango? You love this, mommy? You love it?
Yeah, sangkaing.
Sangkain lang.
<chuckles> Isang piraso lang.
500 yen. Kaching! Ate, gusto mo ba ng daikon? Jumbo.
Yeah.
Jumbo daikon. Oh, Natsumi.
<laughs> I gotta carry it.
<laughs> Mura lang, oh. 198 lang, oh, di ba?
I carry it.
You love it?
It looks like a carrot.
Woo! It is a big one, right?
Anong titignan mo, Daddy?
May gusto ako eh.
Anong gusto mo?
Pwede mo bang bilhin?
Ano, sige.
Parang gusto ko ng crab ngayon, mami, ah.
Oo.
Gusto ko nito, mami.
Magkano yan?
Mura lang.
Tumigil ka?
Ayan. 3 araw ko sahod. <laughs>
Ito lang yung nabili natin nakaraan.
Oo, Pasko lang kami bumibili niyan eh.
Yan ba yun?
Oo. <laughs> New Year lang kami bumibili niyan eh.
<laughs> Oh. Oh, sa isang taon ulit.
<laughs> Oo.
<laughs>
Next year na ulit. Pwede na sana yung mas malaki. Mami, di ba sa Pilipinas, rice is life?
Oh. Ano? Oo.
Ay dito sa atin, sa Japan,
Egg.
egg is life. Yeah, kahit araw-araw namin kainin yan. <laughs> Di ba? Ano ng beef?
Na?
Ah, dito, oh, dito. Roast beef. Yon.
Oo.
Wow. 7,800. Roast, roast. Mas marami kang roast na mabibili dyan. Labas na ni Mami ang kanya agimat. <laughs> Powers.
<laughs>
Ayan, dami na namin pinamili. Dalawang basket na puno.
Oo. Ito ang makapangyarihan.
So, today is January 20. Kaya ngayon kami nagpunta kasi mayroong ano, alam mo na, for discounts.
<laughs>
<laughs> Yan, dami.
Ayan na, tapos na kami mamili. Kakain na kami ng kutsinta.
<laughs> May pakutsinta si Mami.
Kutsinta. So kasama yung mga bata, kasi minsan na lang sila lang makalabas.
<laughs> Kailangan.
Kaya sinama namin para mapatay lahat ng kuryente sa bahay. Total, gamit din naman kaming gasolina. So nagagamit namin yung dalawang card na yon, yung locals card kasi nga dito na kami nakatira. May locals card kami. Ano ng company? Charing.
Galing.
<laughs>
<laughs> Courtesy of our friend.
Saka yung credit card nga namin.
Ah.
Ano kasi siya, yung ano ng corporation niyan?
Aeon.
Iyon.
So may pa-credit card din sila, Aeon card din.
Doon namin kinuha yung credit card, dyan din namin ginagamit. Kaya may discount siya every 10.
Yeah.
5 and 10.
Mm.
5, 15, 10, 20, 30.
Yeah.
So, doon kami namimili. Hindi na every weekend. Kasi 5% din. 5% sa locals, 5% sa Aeon. So, bali 10%.
Mm.
Malaking bagay din yun.
So kung nakakabili si Mami ng 20,000 yen,
May bawas na 10%.
2,000 yen yun.
Oo, di 80 na lang.
Malaking bagay na yun, di ba?
Oo, pabili din ng kutsin tayo, diba? So, yun, may pupunta pa kami isa. Susunod naman, bibili kami ng karne.
Next stop is Rusutsu.
Doon sa Rusutsu, mura naming nabibili yung mga karne. Kasi dito namin bibilin, mas mura doon. Kaso,
Ano ba yun? Chicken, meat, and beef.
chicken, pork, and beef.
<laughs> Ay, sabi ko, chicken, meat, and beef.
<laughs> Pag dito natin binibili, nakabili tayo, mahal, konti lang bibili natin.
<laughs>
Doon, mura, maraming nabibili namin. Mas marami kami. <laughs> Paano ba?
Ibig sabihin ni Mami, hindi niya kami natitipid sa ulam. <laughs>
<laughs> Yun yun. Kasi dito, mahal, tipid sa ulam. Doon kasi mura.
Mas mo.
Kasi dito mas tipid ka. Kung dito ko talaga bibilin, ilang piraso lang na manok.
Ang ibig sabihin ni Mami, kapag dito lang kami sa grocery bumili, mas marami kaming gulay na kinakain.
<laughs> Yun yun.
<laughs> Yun yun.
Pag doon, mas marami meat.
Pag doon, mas marami kaming meat na kinakain.
Kasi nga mura, di ba? Ganun.
Kaya doon nga, mura. Yung long story short, <laughs> mura doon.
Yun nga. <laughs> Mas mura doon.
<laughs> A few moments later, <laughs> mag-i-snow naman, no?
Yung moment.
Nandito kami sa bilihan ng gulay. Ano ba ang bibili natin?
So, nakakapit ako sa kanya.
Ano?
Minsan lang ako kumakapit sa kanya pag ano.
Madulasin kasi siya.
Pag ano, hindi na.
Oo.
<laughs>
<laughs> Pagpatag na, hindi na siya.
Pagpatag na. Hindi kami sweet.
So, dito kami sa favorite naming place dati. Pag summer or autumn.
Ngayon, hindi.
Ngayon eh, winter, wala masyado mabibili. Titingnan lang namin kung may gulay sa loob. Sarado ata ah. Siyempre, kasi malamig. Nakasil. Ayan, ang lakas na naman ng snow.
Wala kami nabiling gulay.
Wala, patatas lang kinakain ng mga tao dito pag winter eh.
<laughs> Patatas.
<laughs> Puro patatas lang. Patatas at onion.
<laughs> Omelette.
<laughs> Omelette.
Oo, itlog. Saka <laughs>
Itlog kasi, no? Saka patatas. Ang dami ng snow, oh, tambak. Yun, oh, may backhoe. Excavator. Lalim.
Taas, oh. Yes. It's sunny again.
It's sunny again.
It's unpredictable weather today. Yes, it is. <laughs>
So bright!
So bright.
It's so bright. Ang masilaw ang kabutihan at mata.
A few moments later.
Ayan, no?
Ayan, nag-snow ulit.
Grabe. Oh, gising na ulit. <laughs>
<laughs> Pero yung ganyang pabago-bago ng ano, hindi naman siya nakakaano ng sakit. Di ba sa atin, pag halimbawa umulan, tas paaraw.
Oh. Hindi, isa pa rin kasi yung lamig. <laughs> Hindi naman nagbabago yung temperature eh.
Oo. Kaya nga.
We are approaching the town of Rusutsu. And you could see the hill.
We're in Switzerland.
<laughs> Chichiran na tayo.
Switzerland.
<laughs>
A few moments later.
And we're here. <laughs> Don, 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 kitchen.
Dun dun dun!
Don, don, don.
Dun dun dun!
Ayan.
Oh, di ba guys, napanood nyo na yung eksena na to, di ba? <laughs> It's a replay. <laughs> Nakabili na kami isang kahong baboy.
<laughs>
<laughs> Hi. Hi. Ayun, oh. Oh, oh ha, oh ha, oh. May atay, may giniling, may ano, ang tawag dito, pork belly. Pork belly, oh.
Moments later.
<laughs> Pork belly, dami, dalawa.
<laughs>
Saka chicken, oh, dalawang buo. Ayan, mga beef.
So, for 2 weeks and
Laki ng kahon, oh. Saan, late ang ref namin, no? Nagtataka kami, kayo, paano namin ito napapagkasya sa ref namin?
sa labas.
Ang laki kasi ng ref namin sa labas, eh.
<laughs> Ang ref po, yan, oh.
<laughs> Ayan, oh, yung buo na yan. Let's go!
So, tara na. Next stop.
Drugstore!
Na, yes.
Ayan, nakapamil lang kami ng mga papel.
<laughs>
<laughs> Puro papel. Ang dami na, yan.
Ito.
Isang linggo yan. Isang linggo lang halos, no?
10 days.
10 days. Magpapakarga pa tayo ng gasolina.
Oh, yan.
Ayan, guys.
Sila si Daddy.
Makapagpagasolina na 50 liters.
Magkano?
8,600 something. Good for 2 weeks.
Grabe.
So, anong oras ba tayo lumabas?
11. So, halos 5 oras na kami sa labas.
Oh, 11.
Magli-5 oras na kami sa labas. Hindi pa kami tapos. Last yung magbabayad ng bills.
Yes. Bayad naman ang bills. Susunod.
Siguro, lahat-lahat na gastos namin ngayong araw, nasa 100,000.
<laughs> Lahat ng bills sa grocery sa
100,000. <laughs> Oo, totoo nga. 100. Akala mo, nagjo-joke kami.
<laughs> Bills naman.
20 yung pinamili.
Oh.
Tapos, yung meat eh, 10.
10.
Tapos, dyan sa ano, halos kulang-kulang 15 ba?
Alin ba? Sa Sapporo?
Dyan sa, oo, 15.
Oh.
Tapos, yung mga kinain-kain pa natin.
Oh.
So,
Grocery kaninang umaga.
oh, yun nga, 20.
Dalawang lapad, oh.
So, 50 na yon.
Mm.
Nagpagas pa siya.
Oh.
Halos 10 din, di 60.
Oh.
Magbabayad kami ng bills, 40.
Oh.
100,000.
Ah, di ba?
<laughs>
<laughs>
100,000 yun isang araw.
Oh, isang labas lang 'yon. <laughs>
Isang labas yun. Okay.
Kaya minsan lang kami lumabas.
Kaya hindi na kami lumalabas.
<laughs> Sa bahay na lang.
<laughs>
<laughs> Hi! Ganun talaga. <laughs>
100,000 yen nasa
40,000 lang yun. Kasi mababa na lang yan eh. Mami, ano na?
pagbabayad tayo ng bills.
Parang papel na naman yung hawak mo. Papel na bayarin. <laughs>
<laughs>
Nabayaran na rin natin kuryente.
Ang taas na yung kuryente. So,
So, tubig lang to saka gas. Yan. Ano? Let's go. Let's pay.
bala ka dyan.
<laughs> What?
Ice cream.
Oh, ice cream.
Vanilla ice cream.
What?
Vanilla ice cream.
Family ice cream? <laughs>
<laughs>
Vanilla ice.
No.
Vanilla. That's vanilla.
It's vanilla, Natsumi. Not F.
Teka, teka. Magkano yan?
Can you say again?
Vanilla.
No.
Magkano ba?
Vanilla.
Oh.
Vanilla.
Oh, ayun na.
Maglalabas na ako sobre.
Oh, sobre na.
Magkano?
Ano, tatlo kailangan ko.
<laughs>
Tatlong lapad.
Wala nang laman yung sobre.
And that's it. <laughs> And that's it. That's it for today. <laughs> That's our vlog for today.
<laughs>
Paying bills. <laughs> Let's go.
Ano?
Oh, si Mami, magtitiramisu pa.
So, ay, ay!
Ayan, nadurog na. So kahit nandito kami sa malamig, hilig nila sa ice cream.
Ang bili ng ice cream. Ito na lang din kay ate.
Ice cream. Ice cream.
Our favorite.
Here.
Yan. Cheese.
Cheese.
So, may sukli pa naman yon.
Yan, dalawa lang.
Oo, dalawa lang. May sukli pa naman yun, kaya magbabayad na si daddy.
Okay. Let's pay. Sukli pa, 2,000 yen. <laughs>
<laughs> Oh, natira dalawa.
Ano? Oh. Ayan.
So, masarap naman sa pakiramdam.
Alin masarap sa pakiramdam mo? <laughs>
Nakabayad na tayo lahat ng bills.
Ah, oo. Yun pala yung ibig sabihin ni Mommy, masarap sa pakiramdam.
May sobra pa, oh, di ba? Oh, di ba? May sobra pa.
Oo. Hmm.
Bayad ng bahay.
Hmm.
Bayad ng tubig. Kuryente.
Oh.
Gas.
Nakapag
May pagkain.
ice cream pa yung mga bata.
Oh, di ba?
'Di ba?
May sobra pa, 2,000.
Oh, pagkasyahin niya hanggang katapusan, ah.
<laughs>
<laughs> Ngayon 20, 10 days pa.
Ano ba ang date ngayon? Oh, 10 days pa. Oh, may 2,000.
<laughs>
<laughs> May 2,000 yen pa ako.
Oo.
Oh, may barya pa. Oh, di ba?
Oh, 'di ba?
Oh, so at least makakaraos kami ngayon January.
Mm.
Oh, di ba? Pasalamat pa rin tayo lagi.
Yes, of course.
Di ba?
Oh, maraming maraming salamat.
Maraming salamat sa pagsama at ang yan ang aming Saturday vlog. Bye! Bye! See you next time! And we are the D' Llenos! Bye!
Bye.